Dalawang mga malalaking shabu na nagkakahalaga ng six hundred eighty thousand pesos ang nakumpiska sa isang sospek matapos ikasa ng P N P Drug Enforcement Group ang buy-bust operation sa Barangay Poblacion singko, Cotabato City bago magtanghali kahapon. Kinilala ang sospek na si Faisan Agap, trenta y singko anyos na taga Purok Milan, Rosary Heights thirteen ng lungsod. Sinabi ng P N P D E U, mahigit dalawang linggo rin nilang minanmanan ang sospek at kahapon ay napagkasunduan ng agent nila na gawin ang transaksyon sa lungsod. Dagdag sa report ng P N P, malaking grupo ng drug syndicate ang kinaaaniban ng sospek na ang operasyon ay sa Cotabato City at Maguindanao Provinces. Marami pa umanong kasama ang sospek na ngayon ay tinutugis na ng P N P. Nakumpiska naman mula sa kanya ang mahigit one hundred grams ng shabu at ang buy-bust money. Ang sospek ay unang itinuro ng mga sangkot sa illegal drug trade na unang nahuli sa mga operasyon ng P N P. Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.